Uh, nakatanggap po kasi kami ng dalawang sulat. Yung isang sulat po ay uh, galing po sa kay Congress, Congressman uh, Pulong Duterte, kung saan ini-inform po niya ang committee na ang Vice President, ang Vice President daw ay uh, pinapayagan niya na mag-stay sa kanyang uh, opisina. At yung pangalawang sulat naman po ay uh, nakatanggap po kami ng uh, sulat galing po sa ating uh, Vice President na payagan siya na mag-jogging sa vicinity ng uh, House of Representatives. So ito pong dalawang sulat ay uh, ating pong uh, isinumite sa ating mga miyembro through Viber. Pinag-usapan po namin at uh, amin pong, uh, doon po sa aming pag-uusap, eh, sabi po ng mga miyembro natin ay hindi, wala naman po ito sa aming uh, kamay dahil hindi naman po ito ay, uh, wala na po ito sa jurisdiction ng aming committee. Kaya napagdesisyonan po na ito po ay uh, i- i-refer sa Sergeant at Arms. At yung nga po ang nangyari, ito po i-refer namin yung sulat sa Sergeant at Arms. Pero yung mga miyembro po ay uh, after a while, nakatanggap na naman po tayo ng tawag sa mga miyembro at concern dahil nga po meron daw mga nagpo-post ng mga sa Facebook tungkol po dito sa mga sulat. So medyo naalarma po yung mga miyembro kaya nag-request po ng uh, Zoom meeting. At kami nga po ay uh, nagkaroon ng special session kagabi through Zoom, via Zoom po. At doon po sa aming pag-uusap, ang isa nga po sa mga napag-usapan ay yung security risk. Hindi lamang po ng ating uh, House of Representatives, pati na rin po ng ating uh, Vice President. Kaya nga po napagdesisyonan po ng mga miyembro ay uh, ito po ay transfer doon sa pasilidad na mas may kapasidad at may kakayahan na mai-secure.